Matapon na ta.
Hustler. Wa ka ajoy unod.
Way unod eh. So,
Malauhog.
Wa man day unod.
Parang sa ibang sa bawan. Di ba gani itom kay di man ni makita.
Katong kristal na. Yung crystal clear. Yes.
Nagsibinom. Sibinom.
Dalawang ilong nakainom. Napay napaisod.
Ito na yan. Yes.
Okay.
Buko pa more. Habang
May buko.
Sa kaso tamis.
And
Kumain lami kaway
fresh.
Sara ka kay napay nabilin.
Fresh buko.
Ayaw na lang
Beauty, beauty man.
Ang lakas.
Ato ni mo kutsara.
Ah, ganun na lang. Hindi sa bagwan.
Balik ka kasuway das una gini mag naibutong nga na raman atong buhaton.
Nga na bitaw.
Ha kamo o kasuway kami.
Mga suway gud ni mga basta gud ni.
Tiya bag di kasuway.
Daghang dang mga
So na si nung Marcelo anhing pag nanakaglubi diha ila nung Flore. Sa di pa kaso higpit ba? Silo taga ilog butong. Pag wa pa diha sa Flore, sa hanamig butong.
Sa butong. Last baby.
Pag nanay bantay, di na ka makakuan.
Sugi, sugi. Sige, sige.
Paduo na.
Ako pala eh.
Po. Sarap yan.
Kini medyo siguro ni guwang eh.
Go. Di sila magkapareha ang ano.
Pares na sila ng puno.
Oh, pero pag ang buwig magkaiba, eh, kung halimbawa na una to, eh, mas magulang siya doon sa isa.
So, Lugion man siguro na.
Sa lagi mabrihan, daghan pang tinigbasan.
Buwang man di ay siya.
Libre lang ang buko sa probinsya. <laughs> Malaking lupa.
50 pesos naman ni dito suan.
50 yan. <laughs>
Sa probinsya?
Oh, harap ang pitsel mak.
Ang apat yan, 200 yan.
Diyan na.
Pag sa Maynila.
50 pesos naman ang usa ka ingon ani.
Di ako na pala sa duha ali. Puli-puli tali.
Okay, sabi mo eh.
Hindi ka kapuyon.
Wa naman mo kadi.
Binigyan mo yung 50 ta, binayaran mo yon yung babae.
Ha?
Binayaran niya umakyat.
Sino?
<laughs> Yung babae kanina.
Puting. Tiga 50.
Pangit naman yung nakuha niya, ninyog na. Sabaw na lang ininom ko.
Tiga ko tiya. Oo.
Hindi.
Saka.
Pila imong gihatag?
50.
50.
Pesos?
Oo.
Oh, mahal di ay pod.
Eh, pagloy ko nila.
Ah, mo din taon ni si Jan lang mo ni
Pag ano nga, pamasko na nimo.
Pamasko.
tagal mong Pasko.
<laughs> Advance.
<laughs>
Advance.
Kadugo man pud nimo.
Pamangkin. Ikaw makas duha.
Ha?
Ikaw makas duha.
Oo, ako ang duha.
Kaya nimo mak? Paksyo.
Ako na po diha.
Minom ka?
Oo.
Ag sa kuan si
Sabi,
Aga.
Inday Delin ada sa
Gatabingi nagtinigbasan.
Dandahan tayo kamay mo.
Dandahan. Wow.
wow, sarap eh.
Nice try. Wow.
Dako na pod.
Ang galing sa ruler.
Oh.
No need ruler.
Sino ang madali? Pila ka minutes?
Dugay.
Ang sa restaurant.
Dandahan ta kay wala ba mapilit na kamo.
Palitan ng kamot ng kalabaw.
Hustler.
<laughs>
Wa man nimo apply pang lugi ay gud sa una. Yay, hapit na.
Kaya taga kuan, taga Bicol.
Kari medyo baga-baga na tong unod niya.
Ah.
Ang taga Panglao di ay. Di Bicol.
Kana.
Kana, chap-chap na.
Syaro.
Da, okay. O kapila, o, oo. Isa pa, oo.
Oh, yan na, nachap-chap na jud oh.
Oo.
<laughs> Nagkatinunong na oh.
Naging baboy na.
Ah, bingi na.
Nagkatinunong.
Makakaon magaling pero makautot sa ta.
Kaya na tayo para Makati, ha. Ang gambot di akong lubi.
Oh, giahak.
Bawal magbenta ng buko to.
Matay pud kang lubiha ka kubgan ka. <laughs>
Ang hirap buksan.
Atad-tad.
Mas malakas ka ata dahil. Hindi.
Hindi ko kaya magbuksan ganyan ta.
Kaya mo to.
Buksan?
Ikaw di, ikaw may bata-bata di.
<laughs>
Wala na kasi tita.
Ayun na, malapit na.
Malapit na. Yan.
Yan na.
Dugmok.
Dugmok ang laki labasan. Wow.
Sus.
Nako.
May kuan
Naging itim.
<laughs> Hindi way sudari oh.
Ikaw kunay ko Dugmukin.
Sa tawag sa imo nani? Way sud man.
How many times?
Gamay so.
Basta laman kay
Naa.
Basta laman kay mukibkib ta diri.
Upload ito yung wifi.
Ikaw pa mag Yung isa day, ikaw mag sana
Magla-live tayo. <laughs> Magtabas.
magbuak.
Teka, tanggalin ko may sabaw pa kasi yan dyan sa ano, biyakin ko yan. Tapos ikaw naman sa pangalawa. Anuhin ko muna yung
Oh, Di, oh.
Spoon mo.
Tanggalin mo.
Di kadto ra ko ni dyan gamay. Organic na organic. Uwas na ni butang na.
Walang halong chemical, organic.
Kaon siya.
Butang.
Kaon siya.
Aday.
Kan asa nang ni?
Asa?
Kana.
Guard ako
Malambot ta, malambot.
Ora ba gasulog-sulog kaon.
Ali tang Tabangan pa ka na mo tan-aw si aw.
Para bukon sa ni.
<laughs> Ganito pagkain ng buko.
Sa. Ingon ani pagkaon may sa.
Ganito din katagal.
Bugha din na yun. Adi.
Hindi ako marunong magtaga.
Ning ungot naman.
Basig mo
Doon kila tita, ano?
Sinong sinong
Kabila. Ang laki ng buko. Dahil sabaw.
Sinong kuan nung
Hindi na matanggal.
Di naman
<laughs> Sinong duming.
Ma-
Oo.
Hapit na.
Ayan, wa may unod sang.
Libaw na higa.
Ay unod.
Yung walang unod, walang laman.
Walang laman. Makalipat dun may makalimutan namin na meron palang hindi makakaintindi sa sinabi namin.
Ayan na, meron.
Na dito.
Ay,
Wow. Sayang pagod mo dyan. Wa may makaon diha.
Ayan ka ugi ko.
Ikaw pi ko nang duha lang. Ikaw na pod.
Oh, ikaw pwede.
Ako dito.
Tingnan mo, ikaw naman, pakita mo sa imong nanay gaano ka kagaling.
<laughs> Mandurog ng buko.
<laughs>
Madurog.
<laughs> Eh, ito, ganito pagdurog ng buko.
Dinudurog yan buko. Ano ba iyan?
Dito mo bubuksan yan?
Oh, diyan.
Kung gusto mo na, diretsuhin mo na. Sa huri na lang sa...
Kamay mo ha, huwag mo isama.
Oh, pwede.
Ilayo mo kamay mo, ilayo mo.
Kamay mo.
Yan.
Take note.
Di talaga marunong.
O, mag-practice ka.
Baka makapag-asawa ka ng magnakaig dubi. <laughs> Praktisado ka
Nakahay.
Madaming buko.
na. Ah.
Hello! Maisa! Oh, here we are again.
Madaming buko.
<laughs> Paano pagdurog? <laughs> Bunot.
Kana kato na day. Aw, yun paulit-ulit lang yun eh hanggang mabutas.
Huwag mo masyadong idikit yung daliri mo.
Yes.
Kaya mamaya umano yan. Gumulo. Medyo ilayo mo.
Mataga kamay mo.
Di ba durog na yung buko?
<laughs> TikTok.
Durog na.
Teka muna. Manghamsa ko kay magpaon ako.
Durog na yung buko.
Ah, ganito pagdurog ng buko.
Paano pagdurog sa buko?
Labaw po kung makusog.
<laughs> Sa muto ko. Mamaulay po ko.
Di na ba mig amo ko ang amo ko ng kusog parang lakas ng ibon.
May alam taon eh.
Unsa man mo? Mura man magkusog og
<laughs>
Oh, sir ka.
langgam.
Oh, oh.
Mamay kusog.
Nga.
Siya may kusog.
Para man lang mag-video-video, may pakita ni Maisa.
Kiting. Yung nanay pa. Mga loy-loy, mga pataan ni.
Ipaon ako.
Way mga kusog.
Ah, sabi.
Ay, na, nga na day. So hanggang mabutas na lang yun. Huwag mong oh, yun na.
Ta?
Sige, kana pa hanggang
Sige, tibtib lang ng tibtib hanggang sa magkaroon na ng
Ay, Diyos ko.
Parang ano na to, nyog.
<laughs> Oh, yun na. Oh, oh na.
niyog nga yan eh.
Kanto na to, day, balik, balik at ibalik na.
Alam, tigaho ko isa.
Ah, <laughs> nahihirapan sa kalisod.
Kaya magtiktok bigtulan eh. Hindi na mo. <laughs> Pila ka oras pagbukas.
Matigas. Ayan na, nakita ko na yung tubig. <laughs>
O, baka dumulas yung ano, yung kamay mo.
Hinahinay yan.
Ayan na, nakapagbukas.
Kuha ko na, pitsil na.
Uy, maganda
Maganda to ta.
Pitsil na.
na ko laman siya.
Maganda yung ano niya.
Hindi, sa'yo. Okay na sa akin to.
Ay, sorry.
Okay lang na, day.
Matigas lang yung ano niya, bao.
Oh, dapat matuto kang gumamit ng ganito.
Okay.
Mm.
Linisan.
Mamaya.
Biyakin mo muna, o pagani eh.
Pero may sabaw pa. Baka
May pag may nakapanood sa'yo na ano, yung
mag-aasawa na ako.
mag-asawa ka ng magniniyog.
<laughs>
<laughs>
Kaya maghimo ka
Kung ako ang mag-asawa.
gawa ng palamig.
Oo, gagawa tayong palamig.
Daming naghilera. Kung pagdugay ba yung maka tigbas kuan.
Tigas dito.
Pidi.
Lakas pala. Ayan. Yung taga Manukan, oh, taga KFC.
Kawawa ka naman, sugat-sugat yung uso mo. Ano mo tambaw isa?
Wa, mahadlok po ko kay ija man ang kuan, ija man ang alaga.
Pidi.
Gato.
Kaligo na may mga bisabas, dahon.
Wa may ligo among iro.
Gamay, gamay. Upa na upa upa bi.
Kaya yung madre kakao, kanang madre kakao gamot na sa galis.
Sabi nga man to. Isip.
Duklukon sa kanang dahon, sa kanang katas mo ipahid.
Abaw, suwad dyan ako.
Ano mahadlok man ka nga?
Di man guna na akong alaga, ija na. Agahong alaga tong kuan sa duha.
Awa nagalaga. Awa.